Tortang kangkong. Ah, ito mga idol. Magluluto tayo ng tortang kangkong. Dahon ng kangkong. Tortang dalang dahon ng kangkong. Kangkong. Ah, nilagyan ko na ito ng betchin asin tsaka, tsaka sibuyas. Ito lang ulam namin ngayon mga lod. Tortang kangkong. Para gusto niyo makatipid ng ulam, ayan, kangkong lang at saka itlog, pwede na. Hintayin na natin sa malanta. Ito, sa mga idol, mga idol, sa amin, baha pa oh. Napatubig. Kaya dito na kami nagluluto sa may harap ng pinto. No choice, mga lods. Gagawa at gagawa tayo ng paraan para makaluto tayo, para makain yung pamilya natin. Hindi naman tayo pwede magluto sa tubig. <laughs> Bumaha na naman. Kaya ayan, loob ng bahay namin, may tubig na. Eh, nagkasabay pa, naubusan kami ng gas. Kaya dito na kami magluluto sa loob. Ang ulam namin eh, tortang kangkong, talbos ng kangkong. Tipid pa tayo sa gastos. Yung kangkong, pinulot ko lang doon sa likod ng bahay namin sa may bukid. Yung itlog, may itlog naman tayo ng itim. May alaga naman. Ano na. Ito na mga lods, baliktarin na natin. Ating ano, tortang kangkong. Oh, wow. Medyo napintas ng konti. Hindi na sabi ko kalahati. Ito na mga idol, luto na yung aking tortang talbos ng kangkong. At meron tayo ilang pirasong pirito. Nagpirito din tayo ng tilapia. Ayan. Meron tayong bikoy. <laughs> Ito mga tip ko sa gusto makatipid sa ulam mga lods. Meron na kayong dalawang itlog at manguha lang kayong talbos ng kangkong. Tsaka yung torta. The best ng ulam niya mga idol. Oh. Hmm. Sawa natin. Mm-hmm. Sarap. Walang gastos ng ulam. Na walang gastos sa pagluluto ng ulam. Mantika lang. Mm.
Mm. Kangkong yan, kangkong. Tortang kangkong. Mm. Oh.
Dito lang muna.
Bata makulit.
Doon, doon, bili. Tayo na tayo. Libo kayo na si Kuya.
Mm. Ito. Sarap.
Ano?